Yes, tama yung nabasa nyo sa may title guys. Pinapaikot lang tayo nila Infinix, ni Tecno sa kanya itel. Best example itong dalawang smartphone na to na bago. Itong si Infinix Note 40 Pro plus 5G, saka Tecno Camon 30 series. Unang nilabas nga ang Infinix Note 40 series, then after lang ng ilang weeks, sumunod naman ng Tecno Camon 30 series. At para sa akin, sinasadya nila Infinix sa kanila Tecno na maglabas ng magkasunod na smartphone pero hindi magkasabay. Dahil kung sakali nga guys na hindi natin magustuhan ng Infinix Note 40 series, baka sakali si Tecno ang magustuhan natin. Dahil kahit anong smartphone sa dalawa na yan ang piliin nyo, still panalo pa rin naman si Transsion dahil under nga lang sa isang company ang si Tecno saka si Infinix. Alam ko guys, design ang pinakamalaking difference ng Infinix Note 40 series saka ang Tecno Camon 30 series ngayon. Kaso kung titignan natin ang full specs ng dalawang smartphone na yan, eh doon natin makikita na wala naman silang malaking pinagkaiba. Sa display, pareha sila na merong AMOLED 120Hz sa display na merong 6.78 inches. Ang malaking pinagkaiba lang nila dyan is naka-curve display nga si Infinix, habang naka-flat display naman si Tecno. Pero basically, babagsak na lang yan sa may preferred na display natin dahil meron pa rin naman guys na mga ayos sa mga curved na display. Dahil delikado nga sila pagka naibagsak natin, kaya syempre dun tayo babagsak sa may flat na display. Dahil tiwala tayo na mas matibay ito compare nga sa may curve, na totoo naman guys na madali siyang mabasag. Pero syempre marami na rin talaga na merong gusto ng curved na display dahil sawa na nga rin sila sa mga flat na display. Saka mas maganda guys ang curved na display compare sa may flat na display para sa akin. Sa package, same lang sila na meron 70 watts sa charger. Same din sila na meron case na kasama. Pero mas maganda itong kay Infinix. Tapos pares din sila na meron tempered glass na kasama at parang walang earphone na kasama. May ilang lamang na specs si Infinix like ng wireless charging na wala nga kay Tecno. Pero okay lang naman yun dahil mas mahal naman si Infinix dyan. Isa pang example dyan itong sila Infinix Hot 40 Pro at ang Tecno Spark 20 Pro. Dalawang smartphone yan guys na magkaiba ang pangalan. Pero halos isa lang sila ng specs. Isa lang sila ng display. Isa lang sila ng charger. Saka nung camera guys. Saka lalo-lalo ang processor. Or even nga sa may design halos isa lang sila. Idagdag na nga rin natin ang bagong itel RS4. Actually ang bagong itel RS4 eh parang yan lang din guys ang Tecno Spark 20 Pro at ang Hot 40 Pro. Pero medyo mababang model siya. Dahil halos same nga lang sila ng specs. Pare-pareha sila na meron 7.5 na SRP yung tatlong smartphone na yan. Pero hindi ko alam, medyo nahuli na ilabas si itel. Maybe dahil nga nabago na yung kanyang design. Saka ang napansin ko, medyo hindi na naging mabenta ang Infinix Hot 40 Pro saka Spark 20 Pro. Kaya nila nilabas ang bagong itel RS4 ngayon. Kahit pa parang yan lang din naman sila Tecno saka ang Infinix Hot 40 Pro. Dahil lang isa pang magulo sa mga smartphone na yan, kila Infinix Hot 40 Pro nga sa kila itel. Na kahit mga bagong labas yan, Still, mas maganda pa rin yung mga lumang version like ng Infinix Note 30 saka ang Pova 5. Para sila mga lower version na yan, pero sa mga murang presyo nga. Tapos ginawa nga lang silang mga bago, mga bagong pangalan, pero mga lumang specs lang para makabenta ulit. Saka isa pang napansin ko na strategy nila Infinix sa kanila itel. Example nga itong bagong itel RS4. Makakabili tayo niyan guys nung unang labas niya sa halagang 4,699 lang guys. Sa may 8128 na version niya. Sobrang napakamura para sa may Helio G99 na processor. Ang kaso ngayon date na to, hindi na kayo makakabili ng ganyang klase ng presyo ng itel RS4 ngayon. Dahil nga nagtaas na yung kanyang presyo. Ganyan din si Infinix Note 40 Pro Plus 5G. Dati naging 11.5 lang yung kanyang presyo nung unang labas niya sa may Shopee. Pero ngayon di na kayo makakabili ng ganyang presyo ngayon. Kaya mahirap talaga sabihin sa review na minsan kulang 10,000 lang yung presyo na to. Pero in reality, 14,000 talaga yung kanyang SRP. Guilty rin ako dyan madalas guys, dahil mahirap talagang tansyahin yung mga presyo ng mga bagong mga smartphone ngayon. Like ng tatlong brand na yan. Maglalabas sila napakamurang smartphone sa unang release date nila, pero after nga ng ilang buwan, eh doon na natin makikita na hindi naman pala ganun yung totoong presyo niya. Isa pang napansin ko kila Infinix sa kila Tecno, example na lang ulit. Itong si Infinix Hot 40 Pro saka ang Tecno Spark 20C. Dating 7.5 lang yung SRP ng dalawang smartphone na yan. Pero ngayon, hindi na kayo makakabili ng ganyang klase ng SRP sa dalawang smartphone na yan kahit pumunta kayo sa may mall. Dahil 8,000 na yung kanilang mga SRP. Imbis na magbaba yung kanilang mga presyo, eh lalong nagmahal pa. Sabi ko pa sa review ko sa dalawang smartphone na yan, sila ang pinakamura merong Helio G99 ng processor na mabibili natin. Pero hindi na nga ngayon. Dahil dating 7.5 nga yung presyo nila, tapos bigla pa nagtaas. Actually, hindi pa nga sila 7.5 dati. Nung nabili ko yung dalawang smartphone na yan, around 6,000 lang sila. Para sa may G99 nga na processor, tapos magandang display, tapos mabilis na charger, saka mataas na camera. Ang kaso dati pa yon. Dahil nga ngayon is mahal na sila. Saka kung naalala nyo dati guys, sa itel S23 Plus, dating napakamura nun yung naka-AMOLED curved display. Naging around 5,000 lang yung naging presyo noon nung unang labas niya. Pero nga ngayon guys, pagka tumingin kayo sa may Shopee at Lazada, kulang 8,000 na siya. Masyadong mahal na. Tapos dating 7.5 lang yung kanyang SRP. Medyo magulo talaga yung mga pricing nila Infinix ngayon sa kanila Tecno. Kasama na nga si itel. Dahil minsan ako nagpunta sa may mall guys, para magtanong ng mga bagong pricing nila Infinix. Lahat ng smartphone nila guys, nakakagulat lahat sila is nagtaas. Maybe dahil nga nagiging napakamabenta nila. Example si Infinix Smart 8, na dating mayroon 3,899 na SRP, Naging 4,1 na yung kanyang SRP ngayon. Lalong-lalo pag isang Infinix Hot 40i, dating merong 5,399 na SRP. Ngayon naging 6,000 na yung kanyang SRP sa may 8256 na version. Imbis na magmura, lalong nagmahal pa. Siguradong nararamdaman talaga nila Infinix sa kanila Tecno na nagiging mabenta yung mga smartphone nila. Kaya imbis na magbaba sila ng mga presyo, eh nakagtataas sila. Dahil nabibili pa rin naman talaga guys, dahil medyo mahal na yung mga presyo nila compare sa unang labas. Kaya sadyang ginagawa nila yan. Pero ang isa pang mystery sa akin, merong isang smartphone si Infinix na bagong labas lang. Parang wala pa yatang 2 months nung bagong nilabas yon. Pero ngayon guys, hindi niyo siya mabibili ngayon. Si Infinix Hot 40, naka-phase out na siya agad. Dating 5,699 yung kanyang SRP nung unang labas niya. Medyo okay na guys para sa may ganung presyo. Pero after nga na ilang buwan is pinace out na siya agad. Pero nakakapagtaka pa doon, wala na nga tayo mabibiling Infinix Hot 40. Pero ang Infinix Hot 30 guys, meron pa tayo mabibili para sa may 6,000 na SRP ngayon. Di ko alam kung bakit ganon. Parang pinapaikot lang tayo nila Infinix, nila Tecno sa kanya itel sa mga presyo ng mga smartphone nila, saka sa mga specs ng mga bagong smartphone nila. Dahil kung papansinin nyo pa guys yung Infinix Hot 10 series, mula sa Infinix Hot 10, papunta rito sa may Infinix Hot 40 ngayon na bago, na pinace out na nga. Eh puro mga halos magkakamukha lang yan ng mga processor. Nababago lang yung kanilang mga design, tumataas yung camera, tumataas yung display, gumaganda yung display, tapos tumataas yung charger. Pero sa mga processor nila guys, hindi naman nababago. Mula G85, naging G80, naging G88, tapos binalik ulit sa may G85. Medyo magulo talaga guys. No hate ako guys kila Infinix sa kila Tecno, sa kay itel. Sadyang napansin ko lang yan. Thanks for watching.